First day nga ako nag-order ng aking grocery at kinabukasan nga ang deliver.
Isa na nga nila binaba yung aking in-order at dito ko na nga nakita na mayroon ako isang item na mali pala ako ng aking na-order.
Dahil ako nga lang mag-isa dito sa tindahan ngayon, kaya sinabi ko sa mga nag-deliver na ilagay muna nila yung mga matibigat dito sa loob ng tindahan.
An?
Iwan ko na nga lang sa labas yung ibang mga item na hindi masyado mabibigat at mamaya na lang pagdating ng pamangkin ko, saka ko na lang ipapasok. Sobrang shock ko talaga nung nakita ko tong isang sako na ito ng asukal na mali pala yung aking na-order. Pumasok ako agad sa loob ng tindahan at tiningnan ko yung resibo at tiningnan ko rin yung aking apps kung yun ba talaga yung aking na-order at baka sila lang ang nagkamali.
Pero
Sa kasamaang palad nga mga langga ay ako nga pala ang nagkamali at hindi ko nakita talaga at hindi ko natingnan ng maayos bago ako i-check out. Hindi ko naman sana i-revise to kasi through apps lang naman ako umu-order, kaso parang hindi ko yata nakita ng maayos sa dami ng in-order ko.
first
Time ko nga magkamali mga langga ng order sa grocery at ito nga yun. Instead kasi na one fourth sugar lang yung aking bibilhin ay one kilo yung aking na-check out. Ko mga langga, biglang sumakit yung ulo ko ng very very light char. Nakita ko na ako talaga yung nagkamali ay tinawagan ko agad si Boss Homer. Sinabi ko nga sa kanya na nagkamali ako ng order at sinabi naman niya na okay lang daw yon at i-repack na lang daw namin ng tigwa one fourth. Bago tayo mag-repack mga langga at magkabugbugan yung ating katawan, char. Tungan nga lang ako ng hipag ko ipasok tong mga tubig na ito papasok dito sa tindahan. Mga tubig nga lang yung pinapasok ko at saka itong pwedeng buhatin dahil mainit sa labas. Ang oras na lang din naman ang antayin ko at darating na din yung mga pamangkin ko kaya antayin ko na lang sila pagdating nila, saka ko na lang ipapasok yung iba.
Maya nga lang ay dumating din yung pamangkin ko at ngayon nga nakikita nyo ay nagre-repack na rin kami.
Pa-stress talaga tong araw na ito dahil isang sako ba naman yung re-repack mo at tigi isang kilo pa. Kaya panigurado talaga at sasakit yung aming mga katawan ngayon, char. Buti na lang talaga din ay nakabili ako nitong pangselyo ng asukal o ng plastic. Tagal-tagal na rin nga hindi nagagamit to kaya ngayong araw ay masusubukan natin ang kanyang tibay, char. Ang ginawa ng pamangkin ko dito ay ginupit niya muna yung plastic. Tapos naman yan ay binuhos naman niya yan sa tigwa one fourth na plastic, kinikilo sa may kiluhan. Ang goal nga namin dito ay kailangan umabot siya ng apat na plastic ni tigwa one fourth para hindi kami lugi. Tapos nga niyang kiluhin, ako naman yung magsisealed ng mga plastic para maging one fourth. Nga yung aking ginagawa ngayon, sinisilyo ko lang yan mga langga ng paulit-ulit para hindi siya mabutas kaagad. Medyo may pagka-expert nga ako dito pagdating sa paggamit ng ganito mga langga dahil matagal na gumagamit nito dahil matagal na rin to sa amin. Tatlong silyo nga ang ginawa ko dyan sa isang plastic para siguradong sigurado talaga. Kung nasilyo ko na nga siya ay nilagay ko na rin kaagad doon sa aming lagayan na plastic box. Mayhan kasi talaga ako bumibili ng asukal dahil nga mabenta yan dito sa aming tindahan. Ay, hindi ko maintindihan kung bakit ako nagkamali dito. Eh, tiningnan ko naman sana ng maayos. Hindi ko lang siya na-revise pero tiningnan ko pala, feeling ko one fourth talaga yun, char. Sigurado ko ng silyong na silyo na talaga siya ay nilagay ko naman siya dito sa aming lagayang plastic box. Mula nga nagkatindahan ako ay itong box na ito talaga yung aming dinalagyan ng aming asukal. Far so good naman mga langga, wala pa naman nakikialam ng mga bubwit, char.
Lang, kung nagustuhan nyo tong video na ito, huwag niyong kalimutan mag-follow sa aking Facebook page, sa aking TikTok, sa aking YouTube channel. Salamat sa pagtanaw. God bless everyone. Bye! See you sa ating next video!